Sa Costco namin nabili, sobrang nipis tong
Slice.
pagkaka-slice. So maganda to pang Korean barbecue, pang tapa, or anything na manipis.
Oo. Oo.
Talagang new items nila. Buti nilang nasabi ni Sis Chi kagabi. Oh, yan. Kaya pinunta namin sa Costco.
Ayun, kaya ay kinakausap ka, hindi ka nakakalimutan.
Diba? Kalain dati. Ang ganda oh.
Hindi ako asawa mo.
Grabe, ang laki niyang hipon.
Kaya pala si kanina,
Nabili namin sa Costco. So, napakaganda niya.
panay ka raw lipstick nanay.
Diba? Nay, anong tawag sa inyo nito?
Ay, yun iba namin.
Banami?
Hmm.
Hindi to sugpo?
Hindi.
Hindi.
Anong pagkakaiba ng banami sa sugpo?
Yung sugpo kasi, ano, yung ano, parang tiger, tiger.
Parang tigre.
Batik-batik.
So, ito, aatado natin ng sigtatan. Yan. Kasi malaki siya.
Masustansya ito kaya lang hindi pwede masobra.
Para pag... Wala, okay ka na na? 1, 2, 3, 4, 5. Malaki nito. 6, 7, 8, 9. Ito maganda tong pang ano to yung tapa.
Tapa.
Kahit na ano maganda yan kasi triple A eh.
Ah, putang ina na.
Kaya palang
Ano ba gagawin?
Pang sahog sa gulay.
Lulutuin pala natin. Paano gagawin? Matataduhin pa.
hindi aataduhin yan.
Eh, yun pala yung maganda sa ano.
Eh, lalo na yung manok na eh. Atado na yan.
Meron ba tayong cabbage? Pwede pala tayong picker-picker?
Pag gano'n ang aking ano, paano ba yun? Kailangan may dalawa, no? Isa lang.
Hindi, isa lang yan eh.
Ano saan ko bibiyakin ito?
Tanan! Ah, nice. Ah.
Ako, kapit talaga ako.
So, napakaganda niya, guys. Tignan niyo. Sobrang nipis. Try natin. Tapos, meron din silang maninipis na cut ng pork. Ayan. Grabe, oh. Nay, parang bacon talaga yung pagkaka-slice.
Ganda. Grabe.
Napakalinis.
Anong ganyan sa Pilipinas?
As ito yung bukas is mag Korean barbecue tayo. Ayan. So, beef ano siya. Beef strips na siya.
Itong maraming ito, gagawin natin ano. Kumakain ka ba ng ano? Pineapple? Chicken pineapple.
Chicken pineapple.
Pinyahang manok.
Ayun, pininyang manok.
Oo naman.
Ayun, i-English ko lang, hindi man Tagalog eh.
<laughs>
Eric, <laughs> marami rin. Masarap.
Sikat na ba kausap?
Eh.
Masarap kasi ito yung ay, malapot na malapot ay sabaw.
Ay, sige.
Ayun, ayun, yung flavor na.
Ah, magpipininyahang manok daw si nanay.
Kaya, ay, sus Marius.
Titikman natin yan. Ha?
Kailangan ng patatas.
Okay, titikman natin yung pininyahang manok ni
May pepper ka na dyan, tsaka carrots.
Alang,
Kulang kang carrots.
nanay.
alang ang pinya eh.
Ha? Meron! May
May pineapple ba?
Pinya, meron. Nanay naman.
dami nating pineapple.
Eh, umani ka lang sa likod.
Hindi, totoo yan, totoo.
Marami nga eh.
Ay, lalo gusto mo bukas ay maganda rin ka.
Sige.
Oo, ba. Ay, bukas na.
Oh, hala.
Ay, ba't may kukunin pa? Lalagay lang diyan sa ibabaw. Ilan lagay yung pininyaman na kayo.
Yan ay pininyahang manok mo.
Kaya marami ito.
Kaya marami yan.
Eh, matagal na hinihiling sa akin ni Chabit.
Okay. Okay.
At iatado ko na lang. Hindi mo naintindihan yun.
Atado mo na.
Iatado ko na.
Long.
Ako na lang tiga-atado.
Nanay, atado is Tagalog yun.
Oh, kanya-kanya. Kaya nga, mahirap yun.
Ataduhin.
Ataduhin mo na yan.
Ayan, sakto ba yung laki niyan?
Yes.
Yes. Gusto ko niya na, yes.
Baka masugat. Nakakatawa naman. Dito gaganda niyan. Ano, akala mo nabibilog pa nila yan. Talagang makina gumagawa niya.
Sabi ko nga kay ate, ikaw ba nag-chop niyan? Sabi niya, hindi, makina yan.
Tama na. Kaya na.
Sakto na ba yan?
Oo, mga makina nga hinuhulma.
Ay,
Napakarami nalala yung mga tao rito sa Canada.
ay, dagdagan mo yun.
Ay, ba't nga naman na yun?
Kung pangsigang or